Ay pa! Ano? Hmm. Laura.
On the way po kami sa ano, Spotlight Bar sa Novaliches. Kasama namin sila Tito Jordan. See you. Ang gulo na po.
Gulo, parang gago. Ay po.
Ito po.
Oh. Ay po, sinasalubong kami. Oh, ay pa!
Ito po, ito po, ito po.
Oo.
Tag life.
Mga ayop. Mga balahurang driver yung mga ganyan. Ayan, oh. Hmm. Balahura.
Saya, malapit na kami. Yes, yes.
Dito ka sa Quezon City pinanganak eh. Kaya, ikaw yung may-ari ng Q C, hindi si Eva Abby.
<laughs> Gulo pala dito.
Oo, oh, nak. Ayun, oh, ayun, may ilaw na yan ako.
Ano yun?
Ano yan eh, Hope General Hospital.
Ah, dyan ako pinanganak.
Hindi, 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 hindi pala yan.
<laughs> Parang ano ata to eh, bar ata to eh.
Ano pala yan? Ayan, Hope General Hospital. Yan. Diyan ka pinanganak na. Guys, dito na tayo sa ano, sa spot.
Geng, geng, dito daw baud.
Meron, meron nga.
Oh.
O, nakita na naman kami ni tropa.
Kapatid ko, sa ibang ina.
Kapatid. Hmm.
Pero isa lang bituka.
Yosi muna kami. Dito tayo sa ano ngayon, no? Sa Novaliches.
Mm, mismo.
Sa, sa tayo? Sa Spotlight.
Spotlight sa may ano, stoplight to, di ba?
<laughs> Spotlight, tas spa, Spotlight.
Spotlight sa stoplight to.
Tara guys, ano tayo?
Happy, happy. Di ako.
Happy-happy muna tayo.
Grabe, daming geng-geng doon. Lahat ng forma, makikita mo. Dito tayo daan mamaya.
Oo. Oh, nakita, nandun na kami kanina.
Oh, nandun na kami kanina po.
Lahat ng gengeng nandun eh.
Mga ano, naka Hon- Honda Civic Boy.
Tangina, arkilado yung baba. V I P tayo, Gar.
Ba?
Oo nga. Tatlo nga kasama kong A-above dun eh. Kala, baka kala ng mga bouncer dun. Ta, ano eh, Bugoy with the, ano, David Bugoy. Three life pa. Ay, three wife pa life.
Tatlong wife, what a life, ba't ako magko-complain? Oh.
Dito kami sa Spotlight. Ayun na, Garo. <laughs> Hey!
Oh, sa'yo to, nung A.
Yeah. <laughs>
Ano?
Eating malagkit!
Ayun, inaabot kami. Oras na.
Inabot ng alaw, alas dos.
two thirty.
Nagkulang pa ako dun eh. Ano, goods ka na, boss?
Guys, Sunday's best na guys. Tignan mo yung sound trip namin.
Yun, no. Kanino to? Kanino to? Kay Boss Aso.
Ah, bye-bye na. Uwi na kami.
Thank you, Tito.
Ingat, ingat.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ride safe. Sige, next, see you next time.
Nag-enjoy ako, nag-enjoy ako.
Okay, okay. See you next time.
Na-experience ni Daniel yung mga ganun-ganun eh.
Um, Sims, pero protektado ni Asher yan. <laughs> Kahit nagpa-bounce siya, tanginang yan. Subukan nila.
Protektado yan.
Peace out.
Apir, high five, high five. Guys, uwi na kami.
Papis. Ay, ay, mga papis. Papis. Eh, sige, ride safe ha. Peace out.
Peace out.
Ingat.
Thank you, Tito.